Noong unang panahon, sa malayong lugar ng Siquijor, ay may grupo ng mga mangkukulam. Tanggap sila ng kanilang komunidad dahil wala naman silang iniagrabyadong mga tao. Masayahin ang mga mangkukulam na to. Puwera na lamang sa isa. Siya ay si Bruhilda. Lagi siyang malungkot. Lagi siyang nag-iisa. Lagi siyang nakasimangot. Kaya naman, pinagplanuhan siyang tulungan ng mga kasama niyang mga mangkukulam. Ay nako, nag-aalala na talaga ako dyan kay Bruhilda.
Oo nga, lagi na lang nakasimangot.
Alam ko na, tulungan natin siya. Mayroon akong naisip. Itago natin ang mga panty niya.
Ha? Paano naman sasaya si Bruhilda nun?
Basta, akong bahala. Magtiwala lang kayo sa akin.
O sige, itago natin yung mga panty na. Ayun, andyan na siya. Umalis na tayo dito.
Oo nga, baka makita pa tayo. Sige na, dala mo ba lahat?
Oh my God, asan yung mga panty ko? Paano ko makakalipad ngayon? Ay nako. Sige na nga, subukan ko na nga sumakay sa walis ng walang panty. Hindi kaya ako masilipan nito?
<laughs>
Ay! Ay! <laughs> Nakakakiliti pala to. Ang ganda pala ng walang panty. <laughs> Ay, nakikiliti ako. Ay!
At yan ang dahilan kung bakit tumatawa ang mga mangkukulam.